So, hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So, ayun at samahan niyo ako bumiyahe. Inaantok tayo kaya magtsikahan muna tayo ngayon. So, andito tayo ngayon sa Seattle. Kakahatid na natin kay wifey. Ayan. So, ngayon, pag-usapan natin yung comment ng isang kababayan niya sa Pilipinas. Kasi wala akong maibang pa-content, kaya siya na lang yung content ko, di ba? So, sabi niya kasi, hihingi daw siya ng advice sa akin. Kasi sabi niya, yung misis niya pupunta ng US, magtatrabaho bilang isang teacher. Tapos ngayon, ang plano daw ng wife niya is sumunod sila doon sa kanya pagka andito na siya sa US. Ayun, sabi naman nung police is <clears throat> hindi niya daw alam kung anong gagawin niya. Kaya humingi siya ng advice. So, base sa nakikita ko sa comment niya, sa pagkakaintindi ko sa comment niya is yung wife pala niya yung unang babiyahe ata. O, parang ganoon nga. Tapos, baka pipetisyonan lang sila. So, sa sitwasyon niya, kasi sabi niya 13 years in service na siya eh. So, matagal-tagal na siya sa serbisyo. Mga baka nga police staff master sergeant na siya, mga ganun. So, ngayon, ang magiging advice ko sa kanya, kasi kung halimbawa lang yung scenario is may visa ka na lang, may visa ka na din kasama ng misis mo at sabay kayo aalis. So, para sa akin, yung decision ng misis mo is napakaganda. Para sa akin lang. Kasi, di ba? Yun nga, kasi 13 years in service, medyo matagal-tagal pa yung 7 years. So, sabihin na natin 6 years. Ano kasi 1 year prior pa naman dapat yan sa pag-apply ata para sa optional na retirement. Ayun. So, kung may visa ka na lang din ngayon, pwede ka na sumama sa misis mo. Kahit na hindi ka na magpaalam. Diba? Pero kung wala ka pang visa at yun nga, base sa pagkakaintindi ko is pipetisyonan pa kayo ng misis mo. So, para sa akin, huwag ka muna umalis sa serbisyo.
Alam mo bakit? Kasi <clears throat> pagka umalis ka na ngayon, hindi mo pa alam kung kailan ka lalabasan ng visa, hindi mo alam kung kailan o di kaya kung gaano katagal bago ma-process yung visa na ibibigay sa'yo. So, magpa-file ka na ngayon ng 110 o ng honorable discharge mo is malaking posibilidad na baka mamaya yung ETA mo is malapit na, labasan ka ng order. Kaya pag-isipan mo na maayos yun. As long as na andyan ka pa, serbisyo, at wala pang siguraduhan na mabibigyan ka kagad ng visa ng maaga, so mas better na gawin mo is tambay ka muna dyan sa pulis. Kasi pagka, sabi ko nga, pagka ngayon ka na aalis, medyo mahirapan ka niyan. Tapos, alam ko naman yung nasa isip mo kung bakit naguguluhan ka kasi siyempre baka isa sa mga pinakapangarap mo talaga sa buhay dati pa, maging pulis. And then, siyempre, diyan ka nag-umpisa, lahat diyan mo nakuha, di ba? Tapos, yun nga, 13 years in service ka na din. So, inisip mo na yung tagal mo sa serbisyo at saka sa pinangarap mo. Pero, sabi ko nga, pinagdaanan ko din yung ganyan. Sa totoo lang, pangarap ko rin dati talaga sundalo. So, dumating din yung point na ganyan din yung sitwasyon. So, siyempre, may asawa ka na, pamilyado ka na, hindi lang yung sarili mo yung dapat magdesisyon, dapat desisyon na lang din mag-asawa. Desisyon na ng mag-asawa. So, para sa akin naman, maganda yung ganong decision. Iwan yung serbisyo, makipagsapalaran sa ibang bansa. Kasi kung iniisip mo din na baka mahirapan ka maghanap ng trabaho dito sa US, huwag mo isipin yun. Dito, huwag ka lang maarte, positibo ka lang lagi, mabilis lang magkatrabaho dito. Ako dati janitor. Dating ko dito janitor. Then, after ng ilang buwan, nung nagkaroon na ako ng, nagamit ko na kasi yun siya na kwan eh, work experience dito sa US.
So, naghanap na kami ng ibang work hanggang sa nakapaghanap, then nakapaghanap ulit. Yun. So, dito, yun lang. Kung nasanay tayo na sa pulis, military na pagka walang lakad, walang duty, sa bahay lang, mga ganon. Dito hindi mo na magagawa basta-basta yon pagka yung trabaho mo kagaya sa akin na nagsi-security, tapos nag-grocery, tapos drive. So, parang mahirap na ibalik yung ganun. Kasi dati, 'di ba, kung i-compare ko lang din sarili ko dati nung nasa military ako, pagka walang operate, sa kampo lang, tatambay-tambay, relax-relax, 'di ba? Ang busy lang, yung mag-exercise pag madaling araw, umaga, mag-formation. Pero dito, yung trabaho naman dito, kahit na doble-doble yung trabaho mo dito, masasabi ko sa'yo na hindi ganun kahirap. Hindi siya ganun na yung pagod na pagod ka talaga. Puyat, oo. Normal lang. Kasi kung magdo-double job ka dito, automatic na yan na kung hindi man madaling araw yung unang trabaho mo, yung pangalawang trabaho mo naman gabi. So, puyatan lang din, pero chill-chill lang, kaya-kaya. No? Hindi tayo ganun na biglang susuko lang sa mga trabaho dito. Sabi ko nga sa'yo, trabaho dito sa US, yung pagod dito, kamaruan lang natin yan sa kuwan, sa serbisyo. Alam mo yun? So, ayun yung advice ko sa'yo.